Samantala, sa kanluran at hilagang bahagi ng digmaan, patuloy ang matitinding labanan. Pero sa timog silangan, kung saan nakapwesto si Jiang Yi, nakakabahalang katahimikan ang bumabalot sa paligid. Pakiramdam ni Jiang Yi ay hindi siya mapakali habang nakikinig sa mga ulat ng labanan sa ibang lugar. Bakit hindi pa dumarating ang mga mandirigma ng Eclipse dito, tanong niya sa sarili. May iba ba silang binabalak? Sa command center, nag-aalala rin si Zhu Zheng. Bakit kaya napakatahimik sa lugar ni Jiang Yi? May kinalaman ba ito sa kanya, o may inihahandang bitag ang Eclipse, sabi niya habang nakakunot ang noo. Tumingin si Tuyun Li kay Zhu Zheng at nagmungkahi, "Sir, mukhang hindi akma ang kasalukuyang posisyon ni Jiang Yi sa ating plano. Mas mabuti sigurong iutos natin sa kanya na magtungo sa Jiangning Square para makakuha ng karagdagang impormasyon." Nag-isip sandali si Zhu Zheng bago tumango. Binuksan niya ang communication channel ni Jiang Yi. "Jiang Yi, lumusong ka na," utos niya. "Kakaiba ang kilos ng kalaban sa lugar mo. Pumunta ka sa gitna ng Jiangning Square at magbigay ulat kung may makikita kang kakaiba." Naunawaan, sagot ni Jiang Yi ng kalmado. Pagkatapos ng tawag, tumingin si Jiang Yi papunta sa Jiangning Square. Makapal ang hamog sa lugar at hindi makita kung ano ang naghihintay sa kanila sa unahan. Ang pag-abante ay maaaring mangahulugan ng paglalakad ng diretsyo papunta sa isang bitag ng Eclipse. Walong miyembro ng Eclipse ang hindi pa nagpapakita, at alam ni Jiang Yi na maaaring naghihintay lang ang mga ito. Kahit malakas siya, hindi niya gusto ang pagkuha ng mga hindi kinakailangang panganib. Napansin ni Liang Yu ang pag-aatubili ni Jiang Yi. "Anong problema? May bagong utos ba mula sa headquarters?" tanong ni Liang Yu. Sumagot si Jiang Yi, iniisip ng headquarters na may kakaibang kilos ang mga kalaban dito. Sinabi nilang suriin natin ng mas malapitan. Napakunot ang noo ni Liang Yu. Mas malapitan? Mas delikado yon. Tumingin siya kay Jiang Yi at nagtanong, "Ano ang plano mo?" Ngumiti si Jiang Yi. "Ano pa nga ba? May utos mula sa headquarters, kaya susundin natin." Nagulat si Liang Yu. Hindi naman karaniwang sumusunod ng ganun-ganun lang si Jiang Yi sa mga utos. Pero nang makita niya ang tusong ngiti nito, napagtanto niyang may iba pa itong binabalak. Gaya ng inaasahan, pinangunahan ni Jiang Yi ang grupo palabas ng gusali. Nakipagkita sila kina Chen Xiaoxiao at Peng Li na nagbabantay malapit doon. "Walang bakas ng kalaban dito," sabi ni Jiang Yi. "Sinabi ng headquarters na maaari tayong lumusong." Nagkatinginan sina Chen Xiaoxiao at Peng Li. Sa wakas, sabi ni Chen Xiaoxiao. "Ang tagal naming naghintay dito. Panahon na para kumilos." Nagsimula nang maglakad ang grupo papunta sa Jiangning Square, sa pangunguna ni Jiang Yi. Pagkalipas ng halos isang daang metro, huminto si Jiang Yi at itinuro ang isang gusali sa malapit. "Tignan natin ng mabuti ang lugar na ito," sabi niya. "Dito muna tayo pupwesto." Nagulat sina Chen Xiaoxiao at Peng Li.
Ha? Maghintay lang dito, tanong ni Chen Xiaoxiao nang nagtataka. Hindi ba sabi ng headquarters, mag-imbestiga tayo sa loob ng Jiangning Square? Napangiti si Liang Yu at tinakpan ang bibig para pigilan ang pagtawa. Kilala niya si Jiang Yi, ito mismo ang inaasahan niyang gagawin ng lalaki. Sumagot si Jiang Yi ng seryoso, napakahalaga ng misyong ito. Kailangan nating maging maingat. Kaya titingnan muna natin ng mabuti ang paligid bago tayo umabante. Sa isip ni Jiang Yi, sumang-ayon akong lumusong, pero hindi ko sinabing hanggang saan. Akala ba nila, diretso akong pupunta sa gitna ng Jiangning Square kung saan naghihintay ang hukbo ng Eclipse? Hindi ako ganun kaingot. Hindi niya ipapahamak ang kanyang mga kasama ng ganun-ganun na lang, lalo na't may posibilidad na may isang kasing lakas ng Epsilon sa kalaban. Alam niya, hindi naman sila ang pangunahing puwersa ng labanan. Naroon sila para maghakot ng supply, hindi para magsakripisyo ng buhay. Naiinis na sina Chen Xiaoxiao at Peng Li. Kung maghihintay lang tayo rito, parang nagsasayang lang tayo ng oras. Ang iba, nasa labanan na. Kumukuha na sila ng mission points habang tayo, nakatambay lang, reklamo ni Chen Xiaoxiao. Kalmado pa rin si Jiang Yi nang sumagot, palaging may mga misyon. Pero ang buhay, isa lang. Mas maiging mabuhay muna tayo, saka tayo mag-isip tungkol sa misyon. Napailing si Chen Xiaoxiao. Pumunta tayo rito para sa isang layunin. Hindi ako papayag na basta na lang hahayaan ang mga kalaban na sakupin ang lupa natin. Hindi ako takot sa panganib gaya ng takot mo. Ngumiti si Jiang Yi at pumalakpak. Maganda yung sinabi mo. Nakaka-impress. Pagkatapos, dinagdagan niya, kaya kung hindi ka sang-ayon sa desisyon ko, malaya kang umalis. Hindi kita pinipilit na sumama sa akin. Napikon si Chen Xiaoxiao. Simula pa lang, hindi na niya gusto si Jiang Yi bilang kapitan. Pero ngayon, lalo siyang nagalit dahil sa katigasan ng ulo nito. Gusto lang niyang tapusin ang misyon at makuha ang kanyang puntos. Nang sabihin ni Jiang Yi na maaari siyang umalis kung hindi siya masaya, lalong nagliyab ang galit niya. Sinulyapan niya ito ng masama, kasabay ng mahigpit na pagkapit ng kanyang mga kamao. Bakit ba ako na-assign sa isang duwag na katulad niya? Galit na isip niya. Hindi na nakapagtimpi si Peng Li. Lumapit ito kay Jiang Yi, nakapamewang, at nagtaas ng boses. Walang pag-asa. Paano tayo makakagawa ng anumang progreso kung ganito klaseng kapitan ang kasama natin? Hindi ako makakakuha ng kahit isang mission point sa ganitong paraan. Wala kang mararating sa buhay kung puro iwas sa peligro ang inaatupag mo.
Bigla, hinawakan ni Peng Li ang braso ni Chen Xiaoxiao. Tara na, Xiaoxiao. Gawin na lang natin ito ng tayo na lang. Nag-atubili si Chen Xiaoxiao. Alam niyang kung kikilos sila ng sila lang at makatagpo ng isa sa mga mas malalakas na miyembro ng Eclipse, baka hindi nila kayanin. Pero sa kabilang banda, hindi niya matanggap ang pagiging kampante ni Jiang Yi. Kung mananatili siya, wala siyang magagawa kundi sundin ang utos ni Jiang Yi, at baka wala rin silang marating. Pero kung sila ni Peng Li ang gagalaw, kahit papaano, magkakaroon sila ng pagkakataon. Ang misyon nila ay hindi naman para talunin ang Eclipse, kundi para lamang ilabas ang mga ito mula sa kanilang mga lungga. At kung sakaling makatagpo sila ng kalaban, palaging nariyan ang Celestial Team para sumuporta. Matapos mag-isip sandali, tumango si Chen Xiaoxiao. C J. Mukhang hindi talaga tayo magkasundo. Maghiwalay na lang tayo. Nakangiting lumapit si Peng Li kay Jiang Yi. Magsisisi ka. Kapag nakuha na namin ang lahat ng mission points, huwag kang magulat. Hintayin mo lang, kami ang magkokontrol ng Linhai City. Pagkatapos ng sinabi niya, tumalikod si Peng Li at si Chen Xiaoxiao. Nagsimula silang maglakad palayo, dahan-dahang naglalaho sa makapal na hamog. Tahimik lang na pinanood sila ni Jiang Yi habang naglalakad papalayo, bahagyang itinaas ang kilay. Wala silang kamalay-malay kung anong klaseng kalaban ang haharapin nila, bulong niya sa sarili. Alam ni Jiang Yi ang totoo. Hindi naiintindihan ng lahat kung gaano kalakas at kadelikado ang mga mandirigma ng Eclipse. Sina Chen Xiaoxiao at Peng Li ay mga Delta-level mutant, at baka iniisip nilang sapat na yon para sa kahit anong laban. Pero alam ni Jiang Yi na iba ang realidad. Ang dalawang mandirigma na nasa parehong antas ay hindi nangangahulugang magkapantay sa lakas. Ang isang top-tier Delta-level mutant ay kayang pabagsakin ang mas mahina sa loob ng isang iglap. Kahit siya mismo, na maraming karanasan sa pakikipaglaban, ay hindi basta-basta nagiging kampante. Kaya nagtataka siya, bakit sila ganoon kakumpiyansa? Iniisip pa talaga nila na palaging nariyan ang Celestial Team para sagipin sila. Umaasa sa iba para protektahan ka. Kalokohan, bulong ni Jiang Yi. Kapag napahamak sila, kasalanan na nila yon. Nagpasya si Jiang Yi na manatili sa kanyang pwesto at magmasid ng mabuti sa paligid. Hindi dahil ayaw niyang tumulong sa misyon, kundi dahil alam niya ang katotohanan, ang mga mandirigma sa labas ng lungsod, kabilang na siya, ay pangunahing nagsisilbing pain lamang. Ang tunay na labanan ay gagawin ng Celestial Team. Kung naghihintay ang Celestial Team ng tamang pagkakataon bago umatake, bakit hindi rin niya gawin yon?
Alam ni Jiang Yi na mas mahalaga ang kanyang lakas kaysa karamihan sa mga miyembro ng Celestial Team. Hindi siya nagmamadaling sumugod ng walang plano. Hindi iyon ang estilo niya. Maghihintay siya ng mariin hanggang magkamali ang kalaban. Pero may isang bagay na gumugulo sa isip niya. Bakit wala pa ring nagpapakita sa lugar ko? Tanong niya sa sarili habang nakasandig ang baba sa kanyang kamay. Ano bang hinahantay nila? Ayaw ba talaga nilang labanan ako? Hanggang dito na muna magtatapos ang ating kwento para sa araw na ito. Maraming salamat sa inyong panunood. Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at i-on ang notification bell para hindi niyo ma-miss ang mga updates. Babalik ako bukas para sa isa pang kapanapanabik na episode. Hanggang sa muli, ingat kayo at tandaan, ang lahat ng problema ay may solusyon, at huwag mo nang paabutin pa sa Raffy Tulfo in Action.